Walang pakinabang tumatandang to eh. Dispatchahin niya na.
Wala kang kilos! Kilos! Baba pa rin! Baba! Taas ang kamay!
Tay!
Boy!
Anong ginagawa mo dito?
Ay, bakit ngayon ko lang ang?
Ano? Ano ngayon lang? Ano nga ang ginagawa mo dito? Ay, bakit ka ba nandito? Akala ko ba nasa Maynila ka?
Ay, ba, hindi!
Ikaw!
Sige, sige! Sige, ako yan! Ay, bakit ba ngayon ko lang ang?
Tay, hindi ko naman alam na ikaw talaga yung kausap ko. Pa, at saka, bakit ka ba nandito? Kilala mo ba itong mga to?
Bakit?
Siguro tinakbuhan mo na naman, ano?
Ano? Baka ikaw ako magsalita ka, ang ibig mo sabihin, eh, kasalanan ko ba ito? Aba, ano? Ay kung gayon eh, ay siya, naabala pa pala kita noon. Ay siya, hindi na bale. Ay siya, ay! Balikan ninyo ako din eh! Ako'y magpapapreso na ulit!
Ay, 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 huwag na, huwag na, halika na, halika na, lakad na tayo.
Hindi ng anak ko!
Dito tayo, dito.
Ay,
Walang matigas na pulis sa matinik na misis.